Mga Abel, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. At anong oras na? seven, ah, eight, ay, seven, seven, seven forty-eight na. So yan, pauwi pa lang ako ngayon. Ayan, no, nagtitinda pa ako ngayon. Hinihintay ko lang yung anak ko, pauwi na ako. Magkaklak tayo ng ibon kasi maagang pinakawalan yung ibon sa uh, pare, sa Rosario La Union na first derby namin, six ten ng umaga. So yun, yung P U F, alam ko mga six thirty siguro. So possible na dating ano, mga eight ten, eight twenty. So yun, yung ano naman, yung pare naman, eksaktong alas otso yun. So kailangan makauwi na ako. Baka kasi may mag-speed ng one three o kaya one two, kaya kailangan makauwi na tayo. So yun mga kabel, samahan nyo ko. Pauwi na rin ako. Hinihintay ko lang yung anak ko. Yun mga kabel, <laughs> kararating ko lang ngayon. Yan. Mag-aabang na tayo ng mga ibon natin. Baba ko muna yung bag natin dito. So ayan. Ay, nalaglag pa. So ayan mga kabel, ah, may umispeed ng, ng one two. one two eighty-one sa Magalang tsaka Angeles. So yun, possible maya-maya konti paparating na yung ibon natin. Anong oras na ba? Ayan o, eight ano na, eight oh four. Ayan. So abang-abang tayo mga abel. Pero bago yun, magtitimpla muna ako ng ihi ng palakang Mike Kulugo. So ayan, sigurado maya-maya konti paratingin na ng ibon natin. So dalawa yung naka-derby natin sa pare. Si anak ni Miss Dikyo tsaka si Litar. Then yung isa naman sa P U F, last training namin ngayon na second lap ng fundraise namin ngayon. So yun, sino kaya unang lalapag? Kasi halos panabay lang ang pauwian eh. So kahit hindi tayo uh, makapasok sa top ten, basta mag-clock lang ang ibon natin sa pare. Yun ang importante sa akin. Kasi ang bibilis ng ibon ngayon mga abel. Kung alam nyo lang, ganda ng uh, ano, panahon, no? Ang ganda ng araw eh, no? Kaya kitang-kita nyo, oh. Ganda, blue blue. So yun, abang-abang tayo kung sino unang-unang lalapag sa mga ibon natin. Hmm. Wala pa akong nakikitang dumadaan dito. Ayan. Asa na kayo? Datingan na! So ayan, meron na tayo mga abel. Si ano ata to? Si Litar, si Litar. Si Litar siguro to. Tingin ko si Litar. Si Litar yung ano, unang pauwi natin. Asa na? Ayan na, oh. Si Litar nga ba? Oh, Litar nga. Oh, pasok na, pasok, pasok. Pasok na, pasok na, pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok, pasok. Clock muna natin mga abel, no? Alright. So yun mga abel. Ang speed natin is one one eighty-two. one one eighty-two. Alright. Yan, one one eighty-two. Hmm. So ngayon, ang gagawin natin, ah, tanggalin muna natin to si Brown, no, mga abel. Then, Saan kaya muna? Dito muna, dito muna si Brown. Ito ka muna Brown ha. Peter ha. Ah, ano? Ah, Red Pepper. So yun. Para maglambingan silang dalawa ng kanyang asawa. Ayan. Yan yung first lap derby natin ng Rosario La Union. one one eighty-two speed. Alright. So abangan pa natin yung isang ibon natin na pare. Alright, ang ganda ng uwi. So ito yung asawa niya eh. Itong itim, itim yung asawa niya. So asa na yung kasama mo si ano, si ano, Miss D Q na young bird natin. So abang-abang tayo mga Abel. So ito na mga Abel si ano, si Miss D Q. Pasok na, pasok na, pasok, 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 pasok na. Pasok na, oh. Clock muna natin tong pare natin. Yun mga Abel, nine twenty-nine ang speed ng ibon natin na young bird. Ayan oh, medyo nagka-problema ako dito. Ayaw matanggal yung pinakaitim dito kanina. So minanual ko nga siya kasi merong itim dito. Akala ko yung sunod sa eight seven o sa seven, akala ko meron pang number one. So yun, in-scratch kong maigi. Kaya medyo natagalan ako. Ang speed niya is nine hundred twenty-nine na lang. Okay na okay pa rin naman. At importante doon, clock tayo mga Abel. Mm. Tago natin tong ano nila, sticker nila dyan. Kunin natin yung first lap derby natin ng pare mga Abel. No? Lagay natin yan, yan. Yan, dito natin lagay. Yan. So yun mga Abel, nagpapahinga na si ano, si Miss D Q. Mm. Anak ni Miss D Q pala yan. Mm. Yan. So yung inaabangan natin ngayon mga Abel is si Brown naman. Mm. Si Red Pepper. Ah, Season Pangasinan. So may mga nag-speed na nga ng one two sa P U F. So yung ibon natin na yon na brown is hindi naman siya takbong ano, mabilis talaga. Takbong girl lang yon, takbong girl. So takbong chubby lang yon, hindi talaga matulin na matulin. Sakto lang. Mm. So ito nga yung first dropper natin ng one one eighty-two. Ito naman yung nine hundred twenty-nine speed. two out of two tayo ng pare ngayon, first lap derby. So tingnan natin yung brown. Abang-abangan natin. Yun mga Abel, uh, yun si ano, si Brown. Dumating naman si Brown. Last training na namin. Ayan. So kompleto pa rin yung mga ibon natin dito. Ito si Brown. Yan, naka-sticker pa yan, oh. Mm. Kompleto tayo. So first lap derby na namin sa Friday. So itong ibon na to is walang re-entry. Kasi ah, uh, yung singsing niya nung binili natin, bale alam ko binili kong singsing sampu eh. Walang re-entry in two fifty. Yan. Bale mag-e-entry lang tayo sa all bird mga Abel. So ngayon, titingnan natin kasi may mga May mga training ngayon sa isang club. So pwede natin mag-training tayo ng mga all bird dito kasi pwede natin tong mga balak natin i-out. So yan, pwede natin i-training yung iba dito. So napipisil ko nga i-training. Silang apat na lang. Peter, Peter B, Peter at saka si Banlon. Titingnan natin kung sino yung pwedeng or available na pwedeng i-training. Pero parang mas maganda i-training itong si ani. Itong si Palawi at saka si Banlon, no? Kita nyo. Kondisyon na kondisyon ilong, oh. Hmm. Ito kasi nababa ka agad eh. Tsaka ito eh. So ayan mga abel, yan lang yung update ko sa mga ibon natin ngayong Sunday. Kumpleto naman yung pauwi natin. So magpapakain na nga tayo. Sana maging maganda pa yung performance natin sa susunod na linggo. So hindi naman sila stress, ayan no. Hmm. Alright na alright si ano. Ah, uh, Miss D Q, ayan. So yun no. Ah, uh, maghapon nakababad yung ano niya. Ah, uh, ihi ng palakang may kulugo. Ayan. Kaya alright na alright yung ibon na yan. Tsaka to, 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 to. Ayan. Alright na alright yan. Hmm. Itong umispeed natin ng one one eight two sa Rosario La Union. So yung interrelated niyan is Lapwiner sa B B C. Kay Igan William. Ganito itsura, oh. Ganito kulay. Black check, Lapwiner siya sa B B C Manila. Alright. Ang galing.